Welcome to Kuya Prof T V.
Welcome po.
<laughs> Welcome po. Ayan, ayan po yung mga kasama nating uh, parents sa G P T A ng Valmasay.
Kuya Prof.
Hello sa inyong lahat mga ka-dreamers. Welcome to Kuya Prof T V. This is Doctor Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. At ngayong araw, napaka-excited po natin sapagkat pupunta po tayo sa office ni Mayor ngayon para mag-courtesy call. Lahat po ng mga officers ng G P T A ng Valenzuela City Schools of Mathematics and Science, kasama ang mga teachers at ang aming principal na si Sir James ay uh, pupunta doon para i- ihayag o ilatag po kay Mayor yung aming uh, mga plano, yung mga programa po ng G P T A para po sa kagalingan ng mga mag-aaral ng Valmasay. Okay? So, ngayong araw po ay gusto kong samahan niyo ako at ipapakita ko po sa inyo yung mga ilang kaganapan uh, ng aming paghahanda sa aming courtesy call at yung mismong uh, courtesy call. Titingnan po natin kung makakakuha po ta- tayo ng ilang video o ilang pictures man lang para ipakita po sa inyo kung ano po yung mga kaganapan dito. Okay? Ang Kuya Prof T V po ay talagang naglalayo na magpa, magpahayag, mag, magbahagi ng mga mga insights, important, uh, life-changing insights sa ating mga kapwa dreamers para patuloy po tayong ganahan, patuloy po tayong uh, mag-alab sa pagkamit uh, ng ating mga pangarap. Samahan niyo po ako na natingnan kung paano po natin uh, higit na matutulungan yung mga mag-aaral ng Valenzuela City Schools of Mathematics and Science. Okay? Samahan niyo po ako mga ka-dreamers. Okay, may mga activities dito na may mga bata, may mga booth sila. Ayan, ito yung mga booth nila. Si Mami Faye yung isa sa mga parents natin dito sa G P T A. Ayan. May, may sore eyes kaya naka ano eh. Ay, wala. Ayan. Sige po, kita-kits mamaya. Meron silang science fair. Uh, si Dominic ay isa sa mga presenter. Ito yung booth nila at may mga bisita sila sa kanilang sa kanilang uh, booth. Nagpapaliwanag sila kung ano yung project nila. Ayan. Okay, ito sila oh. Ayan, uh, very fulfilling activity ito para sa kanila at maganda yung kanilang experience. Okay? So papakita ko rin sa inyo yung ibang mga booth. Po.
Kasi sa ano yan eh, sa
Welcome to Kuya Prof T V.
Welcome po.
<laughs> Welcome po. Ayan, ayan po yung mga kasama nating uh, parents sa G P T A ng Valmasay at yung pinakagwapo, pinakamasipag na principal ng, ng, ng Valmasay si Sir James. Ayan po. Pupunta po kami kay Mayor ngayon eh.
Meron po kaming courtesy call.
Opo. At ilalatag natin yung mga program.
Yes.
<laughs> Yun. Sige po. See you later po.
May bagong dating po.
Hello mga ka-dreamers, uh, tulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, uh, katatapos lamang po ng aming meeting, yung aming courtesy call kay, kay Mayor Gatchalian, kay Mayor Rex. At napakaganda po nung naging uh, pag-uusap. Medyo matagal-tagal din po kami naghintay pero sulit naman po dahil nagkaroon po kami ng pagkakataon na ipahayag, ilatag kay Mayor yung programa ng G P T A ng Valmasay sa pangunguna po ng aming uh, presidente, si Madam Prestine. Okay, tawag po namin sa kanya Madam Pres- Prestine. Siya po si uh, Christine Taguinod. Maraming maraming salamat, Madam. Kasama po namin dito rin si Sir James. Okay? So, i- inilatag po namin kay Mayor yung, yung aming programa. At uh, karamihan po dito ay sinang-ayunan naman ni, ni Mayor. At uh, titingnan po kung mai-implement kaagad ito, pero napaka-excited po natin sapagkat uh, marami po dito talaga yung, yung in-approve ni Mayor. At uh, susuportahan niya tayo dito financially syempre. At may uh, sorpresang uh, programa pa na doon lang lumabas ang nagmungkahi mismo si Mayor na kung pwede po ay uh, basta sorpresa po yan. Okay, ayoko pong sabihin kung ano yung mga programa na yun. Basta sorpresa po yan at uh, makakatulong talaga sa mga mag-aaral ng, ng Valmasay. At tinitingnan din kung yung programa na ito ay pwede rin sa lahat ng mga eskwelahan pampubliko dito sa, sa Valenzuela. Dahil makakatulong talaga ito sa lahat ng mga mag-aaral at magiging competitive sila pagdating ng kolehiyo. At syempre, pag nakagraduate po sila ng kolehiyo, magiging uh, kapakipakinabang na miyembro sila ng ating uh, ng lipunan. So nakakatuwa po na isa sa mga advocacy ng Valenzuela, Valenzuela, uh, Valenzuela government ang talagang tutukan yung edukasyon, sapagkat uh, naniniwala talaga tayo na yung edukasyon ay uh, isang great equalizer, sabi nga, na kung saan kahit mahirap ka, magkakaroon ka ng uh, pantay na uh, laban, okay, sa mga challenges economically and syempre sa buhay. So nakakatuwa po na marami pong uh, tao ang kumikilos sa tulong po ng, ng uh, pamahalaang lungsod ay na, na isa sa katuparan po yan. So maraming maraming salamat po uh, sa inyong pagsuporta, sa inyong patuloy na uh, pagtangkilik sa Kuya Prof T V, at i-update ko po kayo lagi sa mga kaganapan sa ating uh, eskwelahan, sa ating community, sa ating buhay.
Okay? Sa mga susunod pong araw, ipapakita ko naman sa inyo kung paano natin pinapatakbo yung, yung ating maliit na negosyo, yung ating publications. At uh, ipapakita ko rin po sa inyo, i-update ko rin po kayo kung may mga bago tayong iniisip na, na negosyo. May, may ilo-launch po tayong uh, business, okay? Uh, this business is providing services to, to different schools, corporations, companies, uh, organizations, at makakatulong po ito ng ma- malaki sa mga miyembro nito, sa mga estudyante, sa mga uh, guro, sa mga uh, kawani ng empleyado ng iba't ibang organization, para mas uh, higit nilang uh, isipin na abutin ang kanilang mga pangarap. Okay? So makakatulong po ito ng malaki sa kanila. Muli, ito si Kuya Prof na nag-iwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!
Kuya Prof.